Na-inquest na ang inang naaresto sa isang raid sa cybersex operation sa Taguig. Aminado siyang ginagamit niya ang mga sarili niyang anak sa cybersex. Nahaharap siya sa patong-patong na kaso. May live report si John Consulta. John.
Kara, isinalang ng inquest proceeding ang ina na naaresto ng N B I dahil sa cybersex operation sa Taguig. Kanina nakaharap din ng suspect sa tanggapan ng N B I ang kanyang mga kapatid na napasugod matapos mabalitaan ang kinasangkutang krimen ng kaanak. Di na itago ng mga kapatid ang kanilang pagkadismaya matapos madiskubre ang ginagawang patagong operasyon ng suspect, lalo pat mismong kanyang mga anak ang biktima. Base sa investigasyon ng N B I, Kara, bukod sa pagpapahubad, lumalabas na pinapagamit pa ng sex toy ng ina ang kanyang mga anak na sampung taong gulang na babae at pitong taong gulang na lalaki sa tuwing sumasalang sa cybersex operation. Ang masaklap pa nito, Kara, anak din niya ang isinasalang sa couple videos kung saan binibigyan ng partner na minor de edad ang bata at iniutos o iniutos na gumawa ng malalaswang eksena sa harap ng kamera habang nanonood ang mga dayuhang parokyano. Bukod sa child abuse at human trafficking, naharap sa kasong paglabag ng Cybercrime Prevention Act ang ina na non-bailable at may parusang habang buhay na pagkakabilanggo. Sa mga yon ay hahawak na ng D S W D, Kara, ang mga anak ng suspect at sumasailalim sa counseling para maibsan ang trauma na kanilang pinagdaanan. Yan muna na rin sa N B I. Balik sa iyo, Kara.
Yes, John, medyo nakakabagabag itong balita na ito na ganito yung ginagawa ng sariling nanay sa kanyang mga sariling anak. Ano? Yung kamag-anak nitong mga, ng mga bata, yung tatay nitong mga bata, nasaan at uh, bakit hindi napigilan na maabuso ng ganyan yung mga bata?
Alam mo, Kara, sa ating pakikipag-usap nga dito sa suspect ay uh, sinabi niya na kanyang itinago yung kanyang uh, cybersex operation dito sa kanyang uh, asawa. Ginagawa daw niya itong uh, cybersex operation sa tuwing wala na sa kanilang bahay yung kanyang uh, kabiyak at nasa kanya ng uh, trabaho. Ito ay napilitan daw siya gawin para, para rin daw sa kanilang uh, ikabubuhay na pamilya. Pero it ng uh, N B I uh, Anti-Human Trafficking Division sa pangunguna nga nitong na kanilang hepe na si uh, Attorney Czar Eric Nuki ay uh, sinabi niya na walang puwang sa ating uh, lipunan ang ganitong klase ng mga aktibidad kahit na sa hir- kakahirapan pa ang dahilan, ano? Dahil uh, malaki daw ang magiging negatibong epekto nito sa mga bata hanggang sa kanilang paglaki, Kara.
Itong uh, operasyon na ginagawa, cybersex operation na ginagawa ng nanay na iyan, may mga kasabwat ba siya dito or solo niya itong ginagawa?
Alam mo, Kara, yan ngayon ang uh, sentro ng investigasyon ng uh, N B I. Sa katunayan, Kara, ay uh, meron silang mga nakalap na impormasyon kaugnay doon sa mga tao na tumutulong sa kanya sa kanyang uh, cybersex operation. At uh, ang pinaka-importante pa rito, Kara, ano, hindi nagtatapos dito sa Pilipinas yung kanilang uh, mga follow-up operation dahil uh, sa ating pakikipag-usap sa N B I ay kanilang na-turn over na sa U S Homeland Security ang ilang mga importanteng datos na kanila nakalap mula sa nakumpiskang computer, at uh, ito nga raw ay naglalaman ng mga address ng mga parokyano nitong uh, cybersex uh, den nito, at uh, magsasagawa raw ng follow-up operation ang mga U S authorities para maaresto ang mga customer ng naturang sindikato dito sa Pilipinas. Kara.
John, concerned lang ako doon sa dalawang bata. Sino ngayon ang mangangalaga sa kanila? Sila ba'y dadalhin sa D S W D o sa kanilang next of kin o yung kanilang mga kamag-anak?
Sa ngayon, Kara, ang uh, ng mga otoridad ay uh, nasa ilalim muna ng pangangalaga ng D S W D, ito nga dalawang minor de edad. Ang uh, importante daw kasi, Kara, ay uh, maalalayan itong dalawang minor de edad na ito doon sa trauma na kanilang uh, pinagdaanan. Ang uh, masaklap kasi, Kara, no, sa kabila nga ng pang-aabuso na kanilang uh, pinagdaraanan ay uh, doon sa aktual na operasyon na sinamahan ng uh, G M A News doon sa Taguig ano, kahapon, ay uh, kitang-kita nga natin itong nangyari ng uh, pagbibigay pa ng, pag, ng uh, alala ng mga anak sa kanilang ina. At uh, kinakailangan daw talaga na magkaroon ng uh, psychological uh, assistance itong mga bata at uh, mabigyan ng uh, tamang ayuda at uh, mabigyan din ng uh, maayos na pangangalaga. At uh, sinisipat din nila ngayon ka itong uh, magiging uh, papel ng uh, iba pang mga kaanak at uh, dadaan daw sa masusing uh, pagsusuri at uh, uh, pag-uusap-usap ng um, otoridad at kanilang mga iba pang mga kaanak. Subalit uh, sa puntong ito, Kara, ang maliwanag ay hawak muna sila ng D S W D.
Maraming salamat sa iyo, John Consulta.